Ito yung sinasabi ko sa inyo mga idol. Sa manok ng Norjohn's ay napakasarap, napakalasa. Tingnan po ninyo, sabaw pa lang ay ulam na. Kagaya ni Mikmik, napadami ang kain niya. Kaya nga po, nakapa-thumbs up siya. Hello po mga idol, magandang araw po sa ating lahat. Ito, papauwi na po tayo galing sa trabaho mga idol. At syempre, nagpapasalamat po tayo kay Ma'am Mackenzie Natividad. Nag-message po siya sa atin mga idol. Siya pala po yung may-ari ng Norjohn's Lechon Manok at nabiyayaan niya po tayo mga idol na mabigyan at makatikim ulit sa kanilang lechon manok na masarap at malasa na kahit walang sauce. Totoo po yan mga idol ang sinabi ko, kahit walang sauce ay napakasarap. Kasi nga po mga idol, nakabili na po kami dati at natikman na po namin. Sana nga po mga idol kayo din at masubukan nyo rin at matikman nyo rin po ang Norjohn's Lechon Manok. At hindi hindi po talaga kayo magsisisi mga idol kasi nga po ay sa sobrang sarap. Ikumpara po natin sa ibang lechon manok po mga idol. O di ba? Basta Norjohn's, masarap at malasa kahit walang sauce. At siyempre, bibisitahin nyo rin po mga idol, malapit lang po yan. Dito lang po yan sa barangay ng Tugbungan, beside Manhattan Drive, in front of Los Primos Drive mga idol. Hindi na po tayo abot sa Talon-Talon, Birada going to Falcatan to Tetuan. Siyempre mga idol, hindi lang po yan ay napakamura talaga. 275 lang po ang isa. At yan, tingnan po niyo ang lechon manok nila mga idol ay napaka-juicy po yan at napakasarap. Sakto talaga to mga idol kung may okasyon o may birthday po sa inyo ay pangmasa talaga ang presyo ng Norjohn's Lechon Manok. At hindi po kayo magsisisi kasi nga po mga idol ay sa sobrang lasa at napakabango. Kahit ako po mga idol ay nagbibideo, parang gusto ko nang kunin talaga yung paa o yung wings, yung isa kasi paborito ko po yan. At yan po yung lechon manok nila mga idol ay napakalinis po talaga sa loob nila. Kaya sir, maraming maraming salamat po kuya. At ito, pauwi na po tayo mga idol. Dumaan pala kami sa Tugbungan Elementary School. Diyan pala nag-aral yung mga anak ko. At ito, pauwi na po tayo mga idol. At salamat po Mama Kinse, nakabitbit po ako ng isang silupin ng lechon manok. <laughs> Salamat po ma'am. At ito, dali-dali ko na rin binuksan mga idol. Ay, wow! Ang bango. Naamoy ko talaga mga idol kahit konti lang po yung tanglad na nilagay nila sa manok. Tara, kain po tayo mga idol. Thank you Lord. At magpapasalamat po tayo sa itaas sa lahat ng grasya at sa pagkain ito na sa aming harapan. Maraming maraming salamat po Lord God. Sana po ay makapagbigay po ito ng lakas sa aming pangatawan. At salamat din po kay Mama Kinse sa blessing na binigay niya sa amin. At more blessing po din sa inyo ma'am at sa buong pamilya niyo po. Masaya kami mga idol kasi nga po ay nakakain kami ulit ng masarap na ulam tulad nito.
na bihira lang po namin yan mabili at matikman. Makabili lang siguro ako mga idol pag meron akong sahod sa aking tinatrabahuan. At ayan po mga idol, tingnan po nyo na si Mikmik, kanin, sinawsaw po sa sauce ng lechon manok. Kasi nga po daw masarap talaga mga idol. At siyempre tayo din po ay kakain na rin kasi nga po masarap yung ulam natin na minsan lang talaga natin matikman mga idol. Kapag meron na po tayong sahod sa ating tatrabahuan. Pero kapag wala ay isda-isda muna tayo. <laughs> Kaya shout out po sa lahat ng mga baguang followers dyan. Maraming salamat po sa panonood. Welcome po dito sa page namin. At sa lahat po ng mga OFW, maraming salamat. At sa trabador ng Pinas kagaya ko, lagi po tayo mag-ingat mga idol. God bless po sa ating lahat. At ito, napadami yung kain natin mga idol kasi nga po sa sobrang sarap po ng Norjon's Lechon Manok. Kaya nga po, wag na po tayo magtagal mga idol. Bisitahin nyo na po at puntahan nyo na po ang Norjon's Lechon Manok. At napakasarap po at napakalasa ng manok nila. Kaya hanggang dito na po mga idol ang video natin. Maraming maraming salamat po sa panonood. Ingat po palagi at God bless po sa ating lahat mga idol. At sa hindi pa naka-follow, i-follow nyo na po mga idol. At pakishare na rin po ng video namin mga idol.